Sa wakas mga kabraso, andito na. Ayan. Ayan mga kabraso. Malaki. Aray. Isingin natin. Yung kalawit ko na, ah, napakalaki. Wow. Kiluhin. Sure bull. Yan mga kabraso. Ah, pas na natin mga kabraso. Diyan lang oh. Laki. Ayaw bumitaw eh. Ayaw bumitaw. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Tatali ko muna to mga kabraso. Dami niyang pinagkainan dito. Ayan mga kabraso. Nanghingain. Dito yung mga bakas niya sa labas. Ayan. May bakas din ng bayawak. Mga kabraso, dito tayo sa ilalim dumaan. Dami dito ng ano, oh. Manamis-namis na mapaklaba. Ay napansin ako dito ng ano, butas mga kabraso. Doon kasi may bakas. Sinundan ko dito. Dito yung butas. Ayun yung butas sa gilid. Napansin ko dito mga kabraso, sobrang daming pinagkainan ng mga prutas. Ayun pala sa taas oh. Mga paniki. Ano sila? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayun. Yun yung tirahan nila oh. Itong bagsakan ng mga pinagkainan nila oh. Sa tubig. Yun yung butas. Ayan, may mga bakas nga dito. Yun yung mga bakas. Yun yung butas. Ah, klaro baga. Ayan.
Ah, tayong kalawit. Hinukay ko mga kabraso, dito tayo naghukay. Napakalalim, napakalayo, pero kita na yung alimango, napakalaking alimango. Andun sa loob, hindi kayang abutin ng ano natin, itak. Kahit nakapaghukay na tayo. Magandang boarding house to. Si ano, yung entrance, hindi natin na galaw yung mga baging. Tapos dito lang natin yan tatakpan. Napakalawak ng butas, laki. Di lang ako sure kung may kasama ito. Sana lang bulik ito. Nagkataon, ngayon lang ako makakuha ng bulik na nandito sa sa ano, ito, dito sa mga sa lalao, bagingan. <laughs> Yan, dito natin sinundan. Buti pa dire-diretso lang siya. Walang paglagyan dito mga kabraso ng camera, pichido. Walang kahoy na pwedeng pakapitan. Braso, hindi ko inaasahan. Bulik yung laman. Ngayon lang tayo nakakuha ng ganito dito sa lalao na bulik. Siguro magpapalit to. Kaya na padpad dito sa taas. Saka nag-ano siya ng malalim na butas. Gumawa. Magpapalit siguro ito. Kaya pala yung pinagkainan ay bagungon. Tali na natin mga kabraso. Kala ko kanina dun sa loob. Sabi ko na kasi yung mga tinik-tinik niya sa paligid ng katawan niya ay matutulis talaga. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo.